Ganda pala. Mag
Yung plumber nang mag-aayos ng barado ng C R.
Barado yung C R dito sa baba. Umpisahan mo na at darating na yung buyer ng bahay na to.
Pero sir, mas madali sana kung isang C R lang barado.
Ano ba yan? Hindi mo pa rin naayos? Parating na yung buyer.
Sir, malaki ang problema sa pipeline nyo.
Sabi ko na nga ba, di mo kaya. Babae ka kasi. Sige na, huwag mo na problemahin yung mga baradong C R, mga baradong pipe. Dahil bibilhin na ang bahay na ito.
Pero sir, kailangan mo to sabihin sa buyer bago niya ito bilhin. Kung hindi, isang pangloloko ang gagawin mo.
May nagdoorbell. Sige na, lumabas ka na. Doon ka sa likod dumaan.
Wow, ang ganda pala. Maganda pa sa picture na sinend mo sa akin.
Excuse me po, may naiwan pa pong tools.
Oh, Ate Love, anong ginagawa mo dito?
At tumawag sa akin si sir para gawin ang mga barado C R dito.
Ah, magkapatid pala kayo. Alam niyo ma'am, napakagaling na plumber yung kapatid niyo.
Nakakatawa ka naman. Kani-kanina lang, minamaliit mo yung trabaho ko. Ngayon, pinupuri mo na ako.
Ikaw naman, biro lang ang lahat na yon.
Bunso, huwag mo bilhin ang bahay na ito. Malaki ang problema ng mga pipeline sa bahay na ito.
Aha, kung ganon, nagbago na ang isip ko. At hindi ko na bilhin ang bahay na ito. Tara na nga, ate.
Ma'am, baka pwedeng magpapaliwanag.